Sinimula na ng PDRRMO Maguindanao del Norte ang Swift Water Rescue Training Course sa bayan ng Barira kung saan lumahok ang mga miyembro ng PDRRMO, MBLT2, MDRRMO UPI, Sultan Kudarat at Buldon. Ang PPP story sa report.
Sa ilalim ng liderato ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura, pormal nang binuksan ng probinsya ang Swift Water Rescue Training Course sa bayan ng Barira, Maguindanao del Norte. Pinangunahan ito ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kung saan lumahok ang mga miyembro ng PDRRMO Maguindanao del Norte, MBLT2, MDRRMO UPI, Sultan Kudarat at Buldon na nagpapakita ng mas malakas na interagency coordination. Nagsilbing instructors naman ng BFP Special Rescue Force BARMM kung saan kanilang iprinisinta ang kahalagahan ng kahandaan, disiplina at pagkakaisang response sa mga water-related incidents. Itinuro rin sa kanila ang PPE handling, water entry, swim strokes, sculling, throwback operations, at basic boat handling. Layo ng aktibidad na palakasin ang kapabilidad ng mga responders, lalo na sa mga swift water emergencies at real-life disaster situations. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.